For today's vlog, gi-recap lang tayo nung birthday natin. Nung birthday ko. Nung birthday ko kasi, mixed emotion ako. Hindi man ako, I'm not the kind of person na may emotional pag binigyan ng ganitong bagay, maiiyak. No. Ako yung klase ng tao na ano lang, na overwhelmed. Kasi nga, first time yung nangyari sa talang buhay ko.
Happy birthday to you!
Naka-vlog pa naman ako.
Nasama ko.
Di ko so sanay na sinusurprise, binibigyan. Kasi nga, di ko rin alam. That was my first time na makareceive ng ganong surprise sa talang buhay ko na di ko in-expect na gagawin nila yon, na ganong effort na ginawa nila para sa akin. Di ko rin inakala na napakaswerte ko pala sa kanila at ang napakasaya din ng birthday kong yun kung tutuusin. Di ko alam, napaka-memorable and super super saya nung moment na yun na surprise ka nung mga kaibigan mo. Akala ko nga eh, nung na simple ano lang, celebration, ganyan. Pala may pasabog ang mga bading. Mga kaibigan ko ano, Powerpuff Girls na yan. Napakaswerte ko sa inyo. Hindi ko inaasahan na gagawin nyo yun para sa akin. Hindi mo nag-expect ng kung ano-ano. Ang mahalaga is magkasama tayong apat. Nung nakikita ko lang sa internet ngayon, na-experience ko na na ano, ma-surprise. Kahit apat lang kami, I'm so blessed and blessed, super blessed. At hindi ko makakalimutan yung taon na to na sa ginawa nila. Grabe, may pa ano pa sila, may pa handmade pa sila ng bulaklak na hindi ko inaasahan. Tsaka may pa banner, regalo. So, sobrang ano ako, sobrang tuwa ako at na-touch sa effort nila. Kahit ganun pa man is, sobrang ano ako, sobrang sobrang saya ko ng araw na yun. Malayo mo yun, surprise ako ng tatlo. Oo! Yung effort na binibigay mo sa kanila, naibalik nila sa'yo. Sa akin pala. Habang buhay ko itong itatatak sa pagkatao ko na ano, na napakaswerte ko pala. Nahanap ko yung mga tao na kayang magbigay at magsukli na walang ano, na walang sumbat ba yun? Na walang halong inggit, galit, ganyan. Like that. Sila yung masasabi ko na the luckiest one. Sila yung sasabi mo na habang buhay mo tatanggap sa buhay mo. <laughs> Sila yung the right person na naging kaibigan mo. Alam mo yun, genuine, genuine sila. Yung kaya ka nila sabayan sa bawat trip mo, yan. Hindi porket may ganito kang bagay, nakapunta ka sa ganitong lugar, eh, hindi yun. Hindi porket may ganito kang bagay, eh, naging kaibigan ka nila. No, hindi yun ang iniisip ko eh. Hindi yun ang iniisip ko eh. Yung presence at pakikisama at who you are. Yun ang hindi pwedeng tumbasan ng kung ano-ano man na pwedeng makita sa iba. Nakikita ko sa kanila is pure, pure hearts. Sila yung masasabi mo na ano, na Pamatagalan yung friendship niyo. Oh. Kaya napakasaya ko nung ano ko, yung birthday ko. Unforgettable moment yun. Mahirap, mahirap makabuo ng kaibigan, makakita ng kaibigan na ganun sila. Once na, kung sa iba, di nila magagawa yun. Kasi nga, kailangan nyo pa mag-build up yung relationship nyo as a friend. Kailangan nyo pa maging, ano ba yun, uniqueness na never, nagpasalamat ko sa mga yan. Papasalamat lang ako for your efforts and surprise ng birthday ko. Hindi ko siya makakalimutan. Dinocument ko talaga yung pangyayaring yun na balang araw may balikan ako. Malay mo na. Oo ah. May panoorin ako. Kahit di naman, kahit saan man tayo tahakin ng landas, kung saan man tayo makarating, itong video to, hindi hindi ko makakalimutan talaga ever. Ikikip ko siya. Yun lang. Yun lang maisip eh. Kasi mga, di ko alam, sasabi ko eh. Yun na yun, bye-bye.